Hello mga guys. Morning. Yan. Update ko nga, share ko nga po pala sa inyo mga kagarden ang tanim nating uh, sinta. Ito po mga kagarden ay yung sinta papaya. Ayan. Ito po ay uh, tinanim po natin ng buwan ng September. Ngayon po ay nag-uumpisa na pong mahinog. Oh. Wala po siyang kabawas-bawas mga kagarden. So tinukuran na nga rin pala natin siya para huwag tumumba. Kasi masyado nang masyado na nga pala mga kagarden na ayan, masyadong mabigat yung kanyang bunga. Kaya tinukudan natin siya ito mga kagarden. Ayan. So nilagyan natin siya ng tukod para hindi siya hindi siya tumumba. Ayan. Kasi yung mga nakaraan mga kagarden, sa sobrang bigat ng bunga, so tumumba. So marami na po tayong pasunod mga kagarden dito ng papaya. So nag-uumpisa na rin po silang mahinog mga kagarden, oh. Ayan mga kagarden. Wala pa po siyang bawas. Hindi pa po natin siya nababawasan. Kasi nga ay hindi po nabibili yung papaya. Wala pong papaya, wala pong presyo yung papaya. Kaya ang ginagawa natin, yan, pinababayaan lang natin yan siya dyan hanggang sa siya ay mahinog. So yun siguro hinog mga kagarden, pwede siyang mabili. So mabibenta siguro mga kagarden yung hinog, baka sakali. Ayan. So marami po ito mga kagarden. Marami itong ating papaya na ito dito. So kita nyo naman kung gaano kaganda yung kanyang pamumunga. Yan po, napakaganda. Marami po yan siya, marami ng bunga. So lahat, pati yung mga bandaron, share ko sa inyo mga kagarden, puntahan natin. Ito man, ito naman mga kagarden yung Amerikano. Kulay dilaw po yung kanyang bunga. Ito po. So ito po masyadong ay yung nagtanim ay masyadong ano, hindi marunong kaya masyadong malimit yan mga kagarden. Ito po yung Red Lady. Yan mga kagarden. So meron na po tayo makukuha mga uh, manibalang. So ito po, pwede po to siya mabili. So mga kagarden, kita nyo mga kagarden kung gaano siya kababa. So napakababa po ng kanyang bunga, oh. Halos isang dangkal at kalahati mula sa lupa ay abot na yung bunga mga kagarden. Ayan. So napakaganda ng ating mga kapapayahan dito.
So napakaraming papaya dito mga ka-garden sa atin. Ayan oh. Ayan. O, di ba? Mga ka-garden oh. So ito na mga ka-garden, wild yan siya, wild. Ito yung wild na papaya, tumubo lang siya. So hinayaan lang natin, pero ayan po mga ka-garden oh. Wild lang, pero ang daming bunga. Okay? So hanggang dyan lang po muna ang ating maikling video. Sinishare ko sa inyo ang ating papaya dito. Ilan lamang po yung pinakita ko sa inyo mga ka-garden. Napakaraming puno po dito ng papaya. Pwede na ulit tayo mag-harvest ng uh, hinog. So hinog po yung ating ibebenta ngayon kasi hindi mabili yung hilaw. O, di ba? Napakaganda mga ka-garden. Kaya tanim din tayo ng sili sa pagitan ng kalamansi para wag masayang yung uh, lupa. Okay? Thank you for watching. And uh, follow for more. Ito po yung aking tanim na durian mga ka-garden. O, napakalaki na. Ayan. Durian. Durian. Durian, durian, durian. Yan mga ka-garden. Dalawang taon pa lang po yan mga ka-garden ang ating durian. Dalawang taon, ang laki na. Okay. Thank you for watching. Follow for more. Please like, comment, and share.